Bayan.
At uh, dumako naman tayo sa Central Luzon, uh, Sister L.
Mm-hmm. Nasa, oh, ilan ba to? Okay, apat na libong pulis sa Central Luzon mananatili daw sa mga terminal at uh, matataong lansangan ngayong pagtatapos ng long weekend. R H twenty-five, Grace Sansano. Grace.
Yes, uh, ngayong araw na ito, ang huling araw nga ng mga itinalagang nasa apat na libong mga pulis dito sa Central Luzon matapos ang uh, long weekend sa paggunita natin ng Undas. Ayon nga sa uh, Regional Director ng P N P dito sa Region three na si uh, Brigadier General Redrico Maranan, ay kinakailangan pa rin na nandoon sila sa mga uh, kalsadang matatao, gayon din sa mga terminal. Batay sa report, nakapagtala ang Central Luzon ng nasa halos uh, tatlong daan na mga o two hundred forty-five na mga nakumpiskang mga matatalim na bagay, alak at mga gamit pang sugal. Isa nga nga rito ay uh, nahulihan ng uh, baril sa bahagi naman ng Cuyapo. At ang pinakahuli kanina uh, kahapon ay isang security guard ang nahulihan sa isang uh, checkpoint ng uh, baril. Sa ngayon ay inihahanda na ang kaso laban sa nagbitbit na ito ng uh, walang kaukulang permit at dokumento. Patuloy pa rin ang panawagan ng P N P dito sa Region three na, na, na sana'y maging mapayapa pa rin ang ating paggunita. Para sa kauna-unang uh, himpilan ng Pilipinas, D Z R H, ito si R H twenty-five, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.
Maraming salamat, uh, Grace. Uh, muchas gracias, uh, Gracia Vera Sansano. Muchas uh, ano, buenas uh, dias.